Eto guys, magpapalit tayo ng gas floater. Tingnan natin kung uubra tong bili natin sa online na gas floater. Ayan. Ito yung gas floater nitong Honda Wave one two five. Ayan. Ito, tatanggalin natin to. Tapos ito, ipapalit natin. Pang X R M. Pero siguro magkaparehas lang to. Check natin, tatanggalin natin. Kasi itong uh, gauge nito, ito, ayan. Ano siya, kahit wala nang lang, wala nang gasolina, uh, lagi siya naka full tank. Uh, sususi natin. Ayan o. Pag sinusi natin, inon natin yung susi. Ayan o, nagpo full tank siya. Ayan o. Yun, nagpo-full siya kahit naman konti lang yung laman ng gasolina niya. Ayan o. Kung nakikita nyo, konti lang naman yung laman, pero nagpo-full tank. Ibig sabihin, sira na yung gas floater. Ayan. Naka full tank siya. Hintayin natin. Ayan. Bumababa na siya. So, babaklasin muna natin itong ano. Ito, pipihitin lang natin to. Ayan o. Pipihitin lang natin pakaliwa. Kasi nagla-lock dito yan. Ayan, tatlong yan, nagla-lock. Sis, uh, sisilsilin lang natin palabas. Pag ganun, pakaliwa. Pakaliwa yung pihit. So yun, gagamit lang tayo ng martilyo. Tas pipihitin, sisilsilin natin pakaliwa. Yan. Pakaliwa lang siya para matanggal. So ito yan. Nasilsilan natin yan. May angat na natin yan. Ayan. Ito yung pinakalock niya. Tapos merong yan. Yan, meron siyang ano rito, seal. Para hindi tumagas yung gas. Ito na yung pinaka-gas floater niya. Ayan. Pihitin lang natin yan. Tapos yan lang. Ayan. Yan. Mahugot na natin yan.
Saktong-sakto lang talaga siya. Yan. Tanggal na natin yung pinaka-floater niya. Takpan muna natin ito ng basahan para ano, hindi siya sumingaw tsaka hindi mapasukan ng dumi. Yan. Ito na yung pinaka-gas floater niya. Yan. Medyo mahaba itong ano, itong pang Wave one two five. Pero testing pa rin natin kasi baka ito talaga yung stock niya. Kasi ito pagka, so ito na, may kasama siyang ano, oil, ito seal, seal ng tangke. Tapos ito, tatap natin yung wire dito. Yung wire na tatlo, itatap natin. Ayan. May mga kulay naman yan. Ayan. So ito ayan oh, nirekta na oh. Hindi natin alam kung bakit ginanyan yan, kung bakit pinagsama na. Kaya lagi siyang full tank siguro or ano. Hindi natin alam ba't tinap nila yan dyan. So ito na yung gas floater nung luma. Ito yung naglolo ko, tapos ah, ito yung bago. Magkaiba sila oh. Pero tetesting pa rin natin. So yun, itatap natin to. Eh, may mga kulay naman yan. Ito light blue, yellow, green. Yan. Itatap lang natin dyan sa kakulay niya. So ito nakatap na. Yan. Testingin natin kung gumagana siya. Yan. Itataas lang natin to. Ayan, umaakyat, umaakyat na siya. Ayan o. Yan, inangat natin. Kasi ganyan ang posisyon yan. Pag inangat mo yan, ibig sabihin full tank yan. Itutulak ng gasolina paakyat yan. Ayan, ganyan. Kaya yun, nagpo-full tank siya. Ayan, nagpo-full na siya.
Yan, kapag ka binaba naman natin, ibig sabihin paubos na yung gas. Yan, pababa yan. Yan, bababa na rin yung gauge niya yan. Yan, bumababa na. So yun, binaba natin yun, oh. Yung floater, ibig sabihin working yung floater na to. Yun, check naman natin sa loob kung uubra. Ayan, nakababa na siya, naka-empty na yan. Tapos yan, empty na rin siya dito. Pag inangat natin tong floater, halimbawa nagkarga tayo ng gasolina, aangat kasi yan eh. Aangat yan. Siyempre, magpo-full tank siya doon yan. Yan, ayan, nagpo-full tank siya. Inaangat ng gasolina yung floater. Ganyan lang naman yan. Pagka magpapagas ka, ipo-full tank mo, aangat yan. Yan, aangat. Tapos pagka paubos na yung gas mo, bababa yan. Yan, unti na siya mag-empty dito. So yun, kabit na natin. So ito, nataypan na natin. Yan, yung wire. Tapos ito, ilalagay na natin tong bago na rin tong seal natin. Hindi na natin siya itatapat yung ito niya dito kasi hindi siya tumatama. Kumbaga iba siya ng design. Yan. Pag dito natin tinapat, doon siya tumatama sa may uka, sa may tangke sa loob. Kaya pipihitin na lang natin siya dito. Para doon siya mismo sa may pinaka, yun o. Para nandun siya mismo. Yan. Para nandun siya mismo yung nakatutok yung floater. So yan, naikabit na natin. Testing natin dito kung ano. Ayaw pa niya gumana. Pihitin ulit natin. So ito guys, dito natin siya tinapat. Kasi dyan yung mas malapit.
Dapat kasi dito nakatapat yan. Ayan o. Itong, ayan o, ito, nakatapat dapat dyan. Naglalak siya dun. Ito dapat nakalock siya dun. Pero dahil ibang design, ayan, ginawa na lang natin ng paraan. Tas, ito, iba rin to, yung luma niya. Ayan, kasi pag tinapat mo ron, dito siya tatapat. Ito yung marker niya. Ito yung pinakalock niya. Ayan. Dapat ganyan siya. So ito na, naibalik na natin, naikabit na natin. Inangat na lang natin to. Ito yung pinaka-guide niya ito. Yung sa ganito niya. Ayan. Dapat doon siya nakatapat. Pero ito kasi, uh, pang X R M. Nilipat na lang natin, pinihit na lang natin yung floater niya. Kasi yung floater niya dapat dito siya nakatapat. Pag pinasok sa tangke, pag ganyan dapat. Pag ganyan ang posisyon. Eh yung pang X R M ay baliktad. Nakaganon siya. Kaya hindi pwede. Kaya ginawa natin. Pinihit na lang natin na pag ganyan. Tapos yun, inangat natin yung pinakalock niya, yung sa guide niya. Yan. Check natin kung okay na yung yan, gauge niya. Hindi na siya magpo-full tank. Yan, naangat na siya. Yan, umaangat na yung gas floater. Ayan. Since konti lang yung gas natin, yan. Konti lang yung laman. Baka hanggang doon lang yung abot ng gauge. Ayan. Konti lang naman laman nito. Yan. Hanggang dyan lang yung, pero nababa na siya pagka ano. Ayan. Yan, nababa na siya. Tapos naangat na rin pagka ano. Hindi na siya full tank lagi. Kasi yung isang gas floater laging full tank. Ito, ayan. Kung ano lang talaga yung laman niya, yun lang yung na Na sense ng floater. So yun, pang X R M yung pyesa na kinabit. Pero ito sa akin pwede naman na to. Okay na yan. Pero sa inyo, mas maganda kung ganito yung makuha nyo, gas floater pang Wave one two five. Kasi ito online dumating pang X R M ah. Sa online kinuha, tas yan pang X R M ang naipadala. Kasi yung Wave one two five medyo mahaba siya ng konti. Pero konti lang naman diferensya niya. Konti lang yung diferensya ng gas floater. Pero ganun lang, pag magkakabit kayo, magpapalit kayo ng gas floater. Ah. Yan. Kesa naman yung laging naka full tank, wala na palang gas, naka full tank pa rin. Pwede tayong tumirik. Pwedeng tumirik ang motor kapag ka walang gas floater. Or magpagas na lang kayo ng magpagas. Lagi niyong punuin para hindi na tumirik. So yun, okay na. Ganun lang pag magpapalit kayo ng gas floater. Tatlong wire lang, tapos ito, pipihitin nyo lang yan. Tatap nyo lang. Tapos itatapat nyo yung floater dito kung saan naka, ano yung marker niya. Ito, yung guide niya. Doon nyo siya isasalpak. Kung nandun yung guide, yan, sasalpak nyo doon. Kasi merong guide yan, yung mga Honda, mga gas floater yan. Merong guide yan dyan. Hindi natin maisasalpak yan pagka hindi nakatama sa guide. Ito yung X R M, iba. Iba yung guide niya, kaya inangat na lang natin to. Binaligtad natin. Hindi ko naman sinasabing gayahin nyo to, pero uh, kung wala talaga kayong choice, yan. Ganun na lang yung paraan na pwede natin gawin. So yun, maraming salamat sa inyong panonood at ingat kayo sa pagkalikot ng inyong motor. God bless sa inyo.